Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus, para sa Abril singko, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa iyong pagmulat ngayong umaga, hayaan mong maramdaman ang enerhiya na bumabalot sa iyo. Ito ay isang pagkakataon upang yakapin ang kalmadong presensya ng araw na ito at bigyang pansin ang iyong panloob na mundo. Ikaw ay isang taong may matibay na pundasyon, isang nilalang na nagdadala ng kapanatagan at katiyakan hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa iyo. Ngunit sa araw na ito, imbitahan mong magmuni-muni at bigyang pansin ang lalim ng iyong emosyon, lalo na ang koneksyon mo sa iyong pamilya at sa mga tradisyong humubog sa iyong pagkatao. Bilang isang Taurus, malalim ang iyong pagpapahalaga sa mga alaala at mga ugat na iyong pinagmulan. Ang pamilya at ang pundasyon ng iyong buhay ay mahalaga sa iyo, at hindi mo basta-basta isinasantabi ang mga tradisyon at kaugaliang nagbigay ng direksyon sa iyong paglalakbay. Ngunit kahit na ikaw ay may matibay na paninindigan, hindi mo rin maiiwasan na makaramdam ng kawalang katiyakan paminsan-minsan. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang yakapin ang mga damdaming iyon. Huwag kang matakot aminin sa iyong sarili na minsan, nararamdaman mong hindi ka sigurado o may mga takot kang hindi mo mailabas. Ang pagkilala sa mga damdaming ito ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa pagpapalakas ng iyong loob. Sa paglipas ng oras, bigyan mo ang iyong sarili ng sandali ng katahimikan. Humanap ng isang lugar kung saan maaari mong pagnilayan ang iyong nararamdaman, isang lugar kung saan maaari mong pakinggan ang tinig ng iyong sariling puso. Minsan, sa gitna ng abalang mundo, nalilimutan nating makinig sa ating sarili, ngunit ito ang araw upang bigyan mo ng pagkakataon ang iyong panloob na tinig na marinig. Ang pagpapahalaga sa sarili at pagpapalalim ng koneksyon sa pamilya. Habang iniisip mo ang kahalagahan ng iyong pamilya at ng iyong pinagmulan, pagnilayan mo rin kung paano ka makapagpapalalim ng koneksyon sa kanila. Mayroon ka bang matagal nang hindi nakakausap na kamag-anak o kaibigang itinuring mong pamilya? Marahil ay may isang miyembro ng pamilya na nangangailangan ng iyong gabay o suporta.
Ngayong araw, subukang makipag-ugnayan at iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal at malasakit. Ang pagpapakita ng pagmamahal ay hindi kailangang maging engrande, isang simpleng tawag, mensahe, o kahit isang taos-pusong pag-uusap ay maaaring magdala ng init sa inyong relasyon. Ngunit higit sa lahat, huwag mong kalimutan na ang koneksyon sa sarili ay kasinghalaga ng koneksyon sa iba. Sa pag-aalaga sa sarili mong emosyonal na pangangailangan, mas nagiging bukas ka sa pag-aalaga sa iba. Maswerteng kulay at maswerteng numero. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay luntian, isang kulay na sumisimbolo sa bagong simula, kasiglahan, at pagpapagaling. Subukang isuot ang kulay na ito o gumamit ng mga bagay na may ganitong kulay upang makatulong sa iyong emosyonal na balanse. Ang maswerteng numero mo naman ay lima, labing isa, at tatlumput dalawa. Ang mga numerong ito ay may dalang enerhiya ng pagbabago, proteksyon, at kaliwanagan ng isipan. Maswerteng gawain para sa araw na ito. Maglaan ng oras upang makipag-usap sa isang mahal sa buhay. Ang koneksyon ay mahalaga sa araw na ito, kaya kung may matagal ka nang hindi nakakausap, ito ang tamang oras upang iparamdam ang iyong presensya. Gumawa ng isang bagay na nagpapakilala sa iyong tradisyon o kultura. Maaaring ito ay pagluluto ng isang paboritong pagkaing namana mo mula sa iyong pamilya o pagsasagawa ng isang ritual na mahalaga sa iyo. Magbigay ng oras para sa sarili. Hindi masama ang pagiging introspective, gamitin ang oras na ito upang makinig sa iyong damdamin at bigyang linaw ang iyong mga iniisip. Payo at pagtatapos ng araw. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan mo ang iyong mga natutunan at ang mga damdaming lumitaw sa loob ng maghapon. Ano ang iyong napagtanto tungkol sa iyong sarili? Ano ang mga emosyon na hindi mo inaasahang mararamdaman? Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang lumago, matuto, at mas lalong maunawaan ang iyong sarili. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa panlabas na katatagan, kundi sa kakayahan mong tanggapin at harapin ang iyong mga emosyon. Ang araw na ito ay isang paalala na ang pagiging bukas sa sarili mong damdamin ay isang tanda ng tapang. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa iyong sarili, maging sa iyong kahinaan at lakas, mas nagiging buo at matatag ka. Sa pagsapit ng gabi, hayaang huminahon ang iyong isipan. Magpasalamat sa araw na lumipas, sa mga natutunan, at sa mga bagong pagkakataon na darating. Ang Abril singko, dalawang libo't dalawampu't lima ay isang araw ng introspeksyon, pagpapalalim ng koneksyon, at pagtanggap sa sarili. Lumakad ka sa araw na ito ng may pagmamahal sa iyong sarili at sa iba. Magtiwala sa iyong kakayahan, sa iyong puso, at sa landas na iyong tinatahak. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.